Mega love shout out po Raon, Quiapo, Manila, kung saan po ako'y nagpapaayos po ng aking amplifier. Ayan, mega love shout out po mga ka-WiLs Lovers po ni WiLs T V Mix Vlog. Ngayon po ay andirito po ako ngayon sa Raon, Manila, dito po sa Quiapo dahil nga ho ipapagawa ko po ang aking amplifier dahil nga po sa echo, ng adjustment po ng echo at saka iba pong mga volume kasi matagal na rin po yung amplifier ko, siguro may mga four years na po yan tagal niyan, kaya medyo uh, kailangan na talaga muna natin ipa-check up, ipa-customize natin kung magkano po talaga yung babayaran. So actually po talaga ang babayaran ko dyan is uh, one thousand pesos po kasi nga po pinapalitan ko na lahat po ng mga pihitan, bago na po, po lahat yan, kaya uh, pinaghandaan po kasi yung uh, pagsalubong ng itong Kapaskuhan at saka bagong taon. Shout out din po sa gumagawa po ng amplifier po kasi nga po while you wait po talaga ay pwede mo siyang uh, antay na po para hindi na po ikaw uh, pabalik-balik. Ayan, ginagawa po niya, live na live po ginagawa po nila yan. So ayan po, uh, ang bilis lang po ng proseso nila kasi tatlo po sila kaya uh, na-check nila. Although gumagana pa rin naman yung ano ko, amplifier ko. Kaso nga lang yung mga pihitan po, yung mga volume po, lalo sa microphone, yung adjustment po ng echo at saka yung, uh, yung bass na kailangan po talaga i-balance. So kailangan na raw po palitan po ng bagong pyesa, pero wala pang uh, problema po kundi yun lang po talaga yung pihitan kasi nga na sa tagal po ng uh, ng ampli na yan kasi almost four years na po yung nabili ko, kaya na ano na po talaga minsan uh, marami na alikabok sa loob, kaya yun po ang nangyari.
A few moments later. A few moments later.
Ayan, so far tapos na po, binabalik na po ni Kuya Yellow. Yan po kasi ang bilis po talaga na nila. Pero bago po nila yan uh, i-release sa akin, pinatugtog muna yan, pina-check lahat po ng mga volume, lahat po ng mga echo, para po talaga na hindi na ako pabalik-balik. Pero uh, good news ha, may warranty pa rin yan kahit na pinare- pina-repair ko na, may, may warranty pa rin po siya. So ayan po, binabalik na ni Kuya para matesting na po natin yung tunog at saka yung um, yung timpla po talaga ng uh, microphone kasi yun po talaga ang uh, ini-insist ko talaga na magawa dahil nga pag halimbawa kasi hindi ano yung echo, uh, pangit din po kasi magbe-video okay, lalo na kami na mahilig kami mag-video okay. Kaya yun lang po kasi ang libangan namin pag halimbawa may mga okasyon. Kaya sa mga Pinoy po talaga na mahilig po sa video okay, ayan, paghandaan nyo na po itong Kapaskuhan, lalo na po sa uh, bagong taon dahil nga po kasabay ng ingay itong mga speaker po natin. Yung iba nga po, mga malalaking speaker pa po ang pinaghahanda nila. So, iyan po sa Raon po, kung sakali mapunta man kayo na Raon, ayan po ang kanilang shop, malapit lang po sila sa Uh, sa may ano sa may street na sa may avenida po sila. So yan po, kasi nasa ilalim sila ng ano, sa ground po sila ng uh, mall na yon. Kaya mag, ano lang, magtanong lang po kung saan po ito talaga yung paggawaan po ng mga amplifier. Ayan. So dagdag pa doon, kailangan po natin ng uh, kung halimbawa eh ano, magtanong lang po kayo kasi may mga may may nagkakambas po sa labas, kasi kung sa labas po kayo magpano, may bawas pa yun, uh, may dagdag pa yung tagalabas na magkakambas sa inyo. Kailangan irekta mo na doon para kung magkano man yung price, yun na rin yun ibabayad mo doon. Kasi kung sa labas pa, palagay natin eh, uh, one two, oh, yung pala one thousand lang pagawa, may, may additional two hundred po sa nagkakambas sa labas. Kaya kagandahan doon, diretso mo lang talaga doon sa mangre-repair na yan. Ayan po. At tinististing na po ni, uh, ni boss yung microphone. Ayan, pakinggan po natin.
So, so, check, hello, so, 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 check, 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 so, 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 check, hello, check, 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 so, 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 check, hello, so,
Okay na.
so,
Son.
Ayan.
so, so, so,
Son.
check, check, check,
Son.
so, so, check, hello, so,
Ayan.
Son. Son.
so, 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 check, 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 so,
Walang bass yan.
Oo.
so, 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 so,
May bass, bass yung mic ko.
so, so,
Son. Son.
so, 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 so,
May Twitter yung ano ko.
Oo.
so, so, so.
Oo.
Ito yung mic ko.
Oo.
So, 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 so,
Ayan.
so, so, check, hello.
Yung Bluetooth na lang. Muli po, nagpapasalamat po ako Sa gumagawa ng aking amplifier, napakabilis po talaga. Thank you so much at napaka-okay na po na tunog natin. Thank you po and WiLs T V Mix Vlog, always on the go. Bye-bye and advance Merry Christmas po sa lahat.
Be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.